Ang Molluscum contagiosum, isang benign na sakit sa balat. Ang itsura nito ay isang bilog na kakulay ng iyong balat at minsan ay nagiging pinkish o malaking bumps, mayroong dot sa ibabaw nito at sa may bandang gitna. Ito ay makati. Ang Molluscum contagiosum ay dahil sa pox virus. Ito ay natatransmit pamamagitan ng skin-to-skin contact. Halimbawa, ang mga bata ay naglalaro at magkakadikit sila. Maaari ding it- makuha dahil sa paliligo sa isang swimming pool na kontaminado ng pox virus o ng molluscum virus. Maaari ding makuha sa mga kontaminadong bagay na nahawakan. Pwede ka ring mahawa sa iyong ka-sexual partner. At kung meron ka ng molluscum at ito ay iyong kinamot ng kinamot, maitatransfer mo yung virus sa isang parte ng katawan mo papunta sa, sa isa pang parte ng katawan. Ang molluscum ay common sa mga bata, ngunit ang mga matatanda ay pwede ring mahawa mula sa mga bata at pwede ring magkahawahan ang mga matatanda sa kapwa matanda nila sa pamamagitan ng skin-to-skin contact nga at sa sexual contact. Kusang mawawala ang molluscum contagiosum, ngunit bago pa ito makaalis ay naiirita ka na dahil parami sila ng parami. Minsan umaabot ito ng, ng ilang buwan hanggang ilang taon sa iyong balat. Pero kung gusto mo itong mawala ka agad at wag nang kumalat pa, pwede mo itong ipagamot sa mga dermatologist. Ang ginagawa namin dito ay sinusunog namin through the lasers or mga electrocautery. Uh, upang makaiwas magkaroon ng molluscum contagiosum ay palaging maghugas ng iyong mga kamay at iwasan maligo sa pampublikong mga swimming pools dahil hindi natin alam kung ito ay kontaminado ng molluscum virus. Kapag ang isa sa mga miyembro sa pamilya ay meron, ay kailangan gamutin na siya or i-isolate yung kanyang mga gamit tulad ng tuwalya at mga damit. Iwasan din gumamit ng tuwalya ng iba. Ano ang pinagkaiba ng molluscum sa warts? Ang molluscum ay galing sa pox virus. Ang warts naman ay nagmula sa human papilloma virus. Ang molluscum ay makinis ang kanyang mga bilog na rashes, samantalang ang sa warts naman ay magaspang at minsan ay makakapa mo pa ito na parang nakausli sa iyong balat. Ang molluscum at warts